Will Devaughn, former Pinoy Big Brother housemate, is officially married. Hello, kapamilyas! Welcome back to Channel Name, your daily dose of celebrity stories. Big news today, as of September five, two thousand twenty-five, A B S C B N confirmed that ex-P B B housemate Will Devaughn is officially married. Tama, ang aktor at modelong si Will Devaughn ay nagpakasal na. At mayroon kaming lahat ng nakakapanabik na detalye na kailangan mong malaman. Ang aktor at modelo, na sumikat sa E Celebrity Edition two noong dalawang libo at anim, ay nagpakasal lamang, na minarkahan ang isang magandang bagong kabanata sa kanyang buhay. Naaalala ng mga tagahanga si Will para sa kanyang kagandahan at mga natatanging sandali sa loob ng bahay ng Big Brother, at ngayon, pagkaraan ng ilang taon, ipinagdiriwang niya ang milestone na ito na napapalibutan ng pagmamahal at suporta. Habang nananatiling pribado ang mga detalye ng seremonya, bumubuhos ang pagbati mula sa mga tagahanga at kapwa celebrity. Mula sa reality T V hanggang sa Happily Ever After, cheers kay Will Devaughn at sa kanyang bagong journey bilang asawa. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update ng celebrity.